Hindi ko na po kaya mga kalingap. Mas okay po, no? Na huwag niyo na lang po kaming suportahan. Kung hate niyo po si Kuya Val.
Si Kuya, si Kuya Jens, ano yun, reactor natin yan. Official reactor.
Hello mga Kalingap! Welcome back to my YouTube channel, this is Kuya Jens. So kung bago lang sa aking YouTube channel, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at click the bell button para like update sa mga bagong upload na video. At huwag po natin kalimutan suportahan ang buong Team Kalingap sa pangunguna ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at syempre Kalingap Rab. At pakisuportahan din po ang masama sa buong Team Kalingap. Nandiyan po ang K-Boys, Kalingap Partner, Kalingap Reactor, at lahat po ng charity vloggers sa buong Pilipinas tumutulong sa mga kabayan na lahat mahirap. Suportahan din po natin lahat guys. Ayan mga Kalingap, so dahil sa high demands of request mga Kalingap sa ating vlog, sa ating YouTube channel guys, ano, nagagawa ko nga raw po ng reaction video ang ginawa po ni Roel na paglabas po ng kanyang saloobin at mensahe para po sa mga totoong sumusuporta sa kanilang love team at sa kanilang grupo, ano mga Kalingap. So ngayon po guys, papanoorin po natin guys yung ginawa ni Roel at titingnan po natin kung ano ba ang mga nangyari at ano ba ang mga mensahe niya sa mga totoong sumusuporta sa kanya. So ano pa hinihintay natin, panoorin na po natin ito in five, four, three, two.
Unahin niyo po siyang suportahan bago po kami. Kasi kami po, bali mga followers po niya, no, yung mga ginagawa po niyang pagtulong, kami po yung nagpapatuloy, no? Mga feeding program po, yan po ang aming ano, ah, ginagawa ngayon. At sa mga talagang hindi ko po mapapakiusapan po na suportahan po sila ang mag-ama, much better po na wag niyo na po din kaming suportahan. Kasi unfair po siya, no? Kasi nga, ah, ako nga po, sinusuportahan ko po sila Kuya Val, Kalingap Rab. Eh kayo naman po na sumusuporta sa akin, ayaw niyo po. Ayaw niyo po silang suportahan. So, ano bang point doon? So, mas okay na maganda yung mga totoo, no? Yung balance po. Sumusuporta kayo kay Kuya Val, sa Team Kalingap, kay Kalingap Rab. At susuporta din kayo sa amin. Mas okay yun, wala pong gulo yun o wala pong mga, ah, issue yun, no? Pero kung sumusuporta kayo sa amin tapos kinakalaban niyo po si tito ko, si Kuya Val, at si Kalingap Rab at ang Team Kalingap. Andun ako sa gitna, naiipit ako, no? Akala ko ba concerned kayo sa akin, pero bakit nilalagay niyo po ako doon sa bali sa gitna, no? Naiipit ako doon na sino yung ano. So mas okay na both side, no? Lahat suportahan niyo po. Unang-una, suportahan si Kuya Val. Kasi kahit sino pong tanungin natin diyan, wala, hindi niyo po ako makikilala kung di dahil kay Kuya Val, mga kalingap.
Sabi mga Kalingap, napakabigat po mga Kalingap ng binitawang mga salita po ni Roel of Malalag sa kanyang uh, live po ano, nung nakaraang araw po mga Kalingap, kung saan po sinabi po niya at nakikiusap po siya sa mga totoong sumusuporta po sa kanya, ano, kay Roel of Malalag at sa kanila po ni Reychelle, ano, na kung susuportahan po nila Ano, ang love team nila ay suportahan po muna nila at unahin po nila suportahan si Kuya Val Santos Matubang, ang Team Kalingap at si Kalingap Rab. Dahil sabi nga po ni Roel of Malalag, hindi po siya makikilala, hindi po makikilala ang ibang mga charity vlogger sa Team Kalingap kung hindi po dahil kay Kuya Val at kay Kalingap Rab. Kaya maganda po guys, ano, maganda yung binitawang mga salita po ni Kalingap Roel of Malalag mga Kalingap, kung saan po guys, ano, ini-encourage po niya ang mga tunay na sumusuporta sa buong Team Kalingap, lalo na po yung mga talagang concern kay Roel of Malalag at sa buong team na suportahan po natin, huwag po nating uh, i-bash, huwag po nating uh, kalimutan suportahan ang pinaka-founder, ang mga namumuno sa Team Kalingap, lalong-lalo na po si Kalingap Rab, Kuya Val, Ate Edna po mga Kalingap. Ano, suportahan po natin, unahin po natin suportahan ang aming mga leader mga Kalingap, dahil kung di dahil sa kanila, wala po kaming lahat dito mga Kalingap. So yun po, ano, ang ganda ng mensahe po ni kapatid na Roel of Malalag mga Kalingap. So napakaganda, sana po ay Sana po ay tumanim po sa ating isipan at puso para po maipakita natin yung tunay na pagsuporta sa buong Team Kalingap mga Kalingap.
Di nyo po mamimit ang Reychelle po kung hindi dahil kay Kalingap Rab. Sana po yun po ang ating unahing isipin, ilalagay po natin sa ating, ah, ah, isipan, no, na nang dahil po kay Kuya Val, nagiging ganito po ako. Nabago po yung buhay namin. Kaya tanungin niyo po sila mama at papa. Sila, ah, si Kuya Val po talaga yung naging daan po mga kalingap kung bakit po naging ganito kami ni sa pamilya ko po, no? Di po pwede na tumatahimik, tahimik lang po tayo, no? Kailangan din natin gawin yung part po natin mga kalingap. Utang na loob po natin lahat-lahat po kay Kuya Val po mga kalingap. Kahit man sabihin na nakabuo ka po ng community na ganito dahil sumusuporta sa iyo, hindi po makakaila po mga kalingap na may part po si Kuya Val dyan. Kasi nga po mga kalingap, ah, siya po yung nag-welcome sa atin, di ba po? Siya po yung naghikayat sa akin na mag-vlog po mga kalingap. Kaya po nakilala niyo po ako as Roel of Malalag. Kasi ko po mga kalingap, kung hindi po yun nangyari, siguro ngayon, siguro ngayon po, ah, di ko po alam, baka po, ah, tambay po ako ngayon, no? Kasi nga, pahirapan po sa pagpasok bilang teacher, no? Siguro kung hindi po ako nagiging vlogger ngayon, tambay po ako sa bahay namin. Kaya ano man pong pwedeng gawin doon. Kasi wala po talaga sa isip ko po noon pa man na papasok po sa ganitong, ah, social media, ganito, ganito pong, ah, platform po ang pag-YouTube. Pero andyan po si Kuya Val. Ah, bigla po niya kaming ginawang field reporter, mga pinsan ko po, nandun sa Malalag.
Pero nung nahinto po at alam naman ko po na talagang kailangan din ng tulong dito sa Daet, kaya po nahinto yung pagiging field reporter ko po. So, si Kuya Val po mismo nag-impluwensya sa akin o hinihikayat ako na papasok po dito or gagawa ng aking sariling YouTube channel. So, doon po nagsimula po mga kalingap yung mga, ah, doon po, ah, doon po nagsimula yung mga sponsors ko po. Nakilala po ako, kaya po nagkaroon po tayo ng mga pabahay. No? Dahil po kay Kuya Val yun mga kalingap. one hundred thou-, ah, one hundred subscribers noon mga kalingap, talagang isang malaking achievement yun sa akin. Gumagawa pa ako ng play button ko noon kahit printed po mga kalingap. Kasi nga proud na proud po ako merong one hundred po na sumusuporta sa akin. Hindi ko po akalain yun. Si is-, isa lang po ako talagang mahiyaing bata noon, no, na nag-aaral. Wala pong ibang hiling po mga kalingap, kundi po yung makapagtapos lang para po magkaroon ng magandang trabaho. Pero along the way po mga kalingap, nung nag-aaral po ako at doon po nagsimula yung aking career po dito sa aking YouTube channel. Doon din po ako kumukuha ng aking pangtustos sa araw-araw po mga kalingap, no? Doon po nag-start. Kaya po mga kalingap, ah, yun po, ulit-ulit ko pong sasabihin po sa inyo, wala pong Roel of Malalag kung di dahil kay Kuya Val. Yan po ang ating unahing isipin po mga kalingap. Kung di dahil po sa kanya, hindi niyo po ako makikilala, no?
Grabe mga kalingap, so yun nga, ano, kwento nga ni Kalingap Roel of Malalag mga kalingap, yung pagbabago ng kanyang buhay, buhay ng kanilang pamilya. Nang tulungan po sila at encourage ni Kuya Val para maging isang field reporter, mag-vlog at maging isang charity vlogger. Ano? So naalala ko guys, ano, year twenty nineteen mga kalingap, nagbibiraroan lang po kami nila Kalingap Rab na kunwari po nagva-vlog-vlog kami habang naglalakad guys sa Manila, at hindi namin din inasahan dati nila Kalingap Rab na yung pag-YouTube, pag-vlog at pag-charity vlog po sa pangunguna po ni Kuya Val ay magiging daan po mga kalingap para po matulungan din po kami bilang kaming yung mga kaibigan ni Kalingap Rab. So napakarami po talaga mga kalingap, hindi lamang po mga beneficiaries, hindi lang po mga kababayan natin nangangailangan, hindi lamang po mga kababayan natin mahihirap ang natulungan ni Kuya Val Santos Matubang, kundi po mga kalingap, kahit kami mga professionals, ano, graduate po kami, professionals, uh, titled, pero po mga kalingap, uh, sa oras po mga kalingap na wala po kaming trabaho, sa oras po na kailangan namin ng extra income, ng pang-sustain sa aming mga pamilya, mga kalingap, ay andyan po ang Team Kalingap para kupkupin kami. Ano, kahit po yung mga ibang vlogger natin na mga dating O F W, yung mga, kahit yung mga still, still uh, O F W po sa ibang lugar, sa ibang bansa, ay natutulungan din po ng Team Kalingap, ano, para po makatulong po sa kanilang mga pangangailangan, pang suporta sa kanilang pamilya. At marami na rin pong napabahayan, almost two hundred plus na yata po yung napabahayan ng Team Kalingap sa iba't ibang dako ng Pilipinas. Ano mga kalingap, hindi lamang sa Bicol, sa iba't ibang dako po ng Pilipinas ay meron na po mga nabigyan ng pabaha, ng pabahay ang Team Kalingap. Ano, at meron din po mga kababayan natin ang naihatid, ano, mga nasiraan ng bait, mga nawala sa sarili, ang natulungan para gumaling, yung mga nawala, na, na, nawalay sa kanilang pamilya, na naihatid po ano from Daet hanggang Manila po, naihatid yung mga ibang kababayan natin na nawala sa sarili mga kalingap at naihatid sa kanilang mga pamilya, ibalik sa kanilang mga pamilya. At marami marami pa po mga kalingap na pagtulong ang ginawa ng Team Kalingap sa pangunguna po ni Kuya Val, Kalingap Rab at Ate Edna. So napakalaking bagay po mga kalingap para sa amin yung respeto po na ibinibigay ninyo sa aming mga founders, sa aming mga leader, ano, na yung respeto po na binibigay ninyo sa kanila ay nagpapakita po ng pagrespeto rin po sa inyong mga sinusuportahang Kalingap Charity Vlogger po mga kalingap. So yun lamang po ano, at sana po ay patuloy po nating suportahan ano ang ginagawang mitiin ng Team Kalingap na pagtulong sa ating mga kababayan para po maipakita rin po natin yung pagiging isang Kristiyano po natin na pagmamahal sa ating kapwa at sa ating bayan. Ano mga kalingap? So dahil sabi nga po ng Panginoon, kung tinutulungan po natin yung mga kababayan na nangangailangan, ay ginagawa na rin po natin yung kanyang utos na mahalin po ang bawat isa. At gusto ko rin po i-congratulate si kapatid Roel of Malalag para sa kanyang silver play button. Ano, nakuha na rin po niya at nag-unbox na rin po siya ng kanyang silver play button, one hundred thousand subscriber. Congratulations bro! Uh, God bless you more and sana ay magtuloy-tuloy pa yung pagdami ng iyong subscriber. Yun po, maraming maraming salamat mga kalingap at huwag po natin kalimutang suportahan si Kuya Val, Ate Edna, Kalingap Rab. At huwag niyo rin pong kalimutan mag-like, comment, share, and subscribe to this video. Maraming maraming po salamat. God bless. Bye-bye.